Lambat.
At ito guys, ngayong gabi nagkayayaan kaming mangilaw dito sa ilog sa amin.
Anong kakalambat?
Medyo katatapos lang kasi ng ulan, katatapos lang ng bagyo. Kaya baha-baha pa yung ilog. Titingnan namin kung ano yung makukuha namin. Kung palaka, kulukoy, katang, halo-halo na yan. Basta pag nangilaw kaming ganito, kung ano yung madaanan namin na pwede namin maiulam. Yan, kukunin namin yan. Low tide kasi ngayon, kaya medyo masarap mangilaw.
Pagpagayon.
Kasama na nga lang guys, pagka ganitong gabi, madilim, medyo delikado. Hindi mo makita yung mga kapaligiran mo, talagang madilim. May mga hindi natin mano, may mga ahas.
Balik na lang tayo.
Ayan, nakahuli na agad yung kasama ko ng isa.
Dan.
Ayan, nakahuli agad ng kulukoy. Ayan, masarap yan guys, ang kulukoy.
Ilaw sa akin. Ay, hindi.
At yan, yung kasama ko naman, nakahuli na ng isa ulit. Yan, oh, ang laking palaka guys.
Guys,
Ang sarap adobo sa gata niyan, promise.
kang puka.
Ang laki ng palaka oh. At ito, nakahuli uli, kulukoy naman. Ayan oh. Huli naman na isang kasama ko, kulukoy. Ang tataba guys ng kulukoy ngayon.
Kala ko malaki.
Malalaman.
Ayan guys. Ayan palaka. Ulam na naman ito. Pare. Yan. Oo. Kita ko na eh. Tsaka parang yun. Patubig eh. Sabi ni Rodney, Tita Anel, mga huli ka isda. Oo, huwag ka na maingay, huwag ka magbibili. Nakaw. Talaga.
Ay, di, bumalik ka na doon. Tumawag ka na. Hindi. Magbibili ka na naman kakaw.
At ito nga guys, medyo malaki-laki yung nahuli ni Kuya Rod, oh. Laki ng huli niyang kulukoy guys. Grabe, ang taba niyan. Laki oh. Isang piraso pa lang, ulam na.
Sipit, inabot ko kay Rod.
Putol pa yung sipit.
Malaki pa.
At yan, nakahuli na naman si Christian.
Ang laki.
Ayun, kulukoy na naman. Yun lang guys, talagang ano, napakadelikado kasi susuotin mo yung mga ilalim ng mga puno.
Sarap dito, ano.
Hindi mo alam kung may mga ahas doon. Na yun ang isang mga delikado pag gagantong gabi. Hindi mo makita yung surroundings mo.
Nadali mo na kaya Rod.
Pero maganda dyan naman, masaya, may thrill, adventure talaga. Ayun, nakakita na naman ng isa. At ito na yung huli namin ngayon guys, oh. Dami-dami rin. Yan. Bali tatlo yung lagayan namin. Yan, timba. Tsaka ayan yung ano, lagay ng tubig. Ang dami tumalon. Tumalon ng isa, ayun. Nakatakas pa, gusto pang tumakas.
Ang laki pa naman na nakatalon.
Huli ka. Wala ka ring susuot.